Mga kapobre, isang uh, magandang uh, hapon or umaga pa lang ito. Alas, alas diyes pa lang pala. At nandirito tayo kila Kuya Albert nga sa mga oras na ito dahil mayroon nga uh, padalang pera si uh, Ate Minghin. No, si uh, mayroon nga padalang pera si Ate Mari, Marilyn ng Illinois at saka si Kapobreng
Marilyn. Marilyn. Julie Luna.
si Kapobreng uh, Julie Luna. So ngayon po, yung mga padala nila, ibibili daw namin ng groceries. Anong instruction tin eh? At,
Kay Ate Julie Luna, ipag-groceries daw.
mm, tapos?
Yung kay Ate ano, Marilyn, ay pang ano daw sa mga bata nung nag-honor.
Mm, okay, okay. So kaso nga, ay wala nga dito si Kuya Albert ngayon. So tanungin natin yung mga bata kung saan si Kuya Albert. Ayan sila. Halika dito, bunso.
May laruan.
Sabi ko sa kanila, maglinis sila kayo. Ayan, oh. Mm. Nakaligo na ikaw?
<laughs>
Ha?
Wa.
Mm.
Dito ka muna, dito ka muna.
Dito ka, dito ka. Mm. Saan si tatay mo?
Turtle.
Nagturtol?
Hmm.
Nag-araro? Sino kasama?
Yakol D R.
Uncle J R. Malayo yon yung pinuntahan nila.
Hmm.
Saan daw po? Mm, mamaya panghapon yon.
Hmm.
Nakakain na ikaw?
Ha.
Mm, umagahan. Tanghalian. Anong ulam ninyo ngayon?
Takoy ate.
Mm, si ate mo ang magluluto. Marami pa man kayong groceries, I know.
Pagkaina.
Ah, <laughs> tatawa sila doon ah. Halika kayo dito. Sana si ate mo?
Ate.
Ate, tawagin si ate mo.
Ate, ikaw. Ikaw gabunga kay Ate.
Mm. <laughs> Mahiyain ito yung mga bata. Uh, mabuti pa itong bunso ay marunong mag magkipag-usap sa akin eh. Oh. Halika dito bunso, ikaw na lang, marunong ka naman eh. Oh, sige, mas okay pa itong bunso eh. Ma, ma, pag may ibilin ako sa iyo, malala, maano mo, ma, marunong din ikaw magsabi kay tatay mo.
Apa?
Ah, sige. Ayan, very good, nag-uupo. Ikaw? Ah. Maglinis kayo ha, ng bahay ha. Magwalis kayo, hindi na magagawa ni tatay mo pala eh. Kasi maaga pa siguro sila nag-turtle. Yung naglilinis ng palayan ba mga kapobre. Anong oras umalis si tatay mo?
Aga-aga.
Maaga, maaga pa? Madilim pa?
Hmm.
Mm, anong sabi sa iyo?
Magluto.
Magluluto daw?
Ah.
Mm, pag, pag ano na yan, anong oras yan nakakauwi si tatay mo? Pag ganyan, nagtuturtle siya.
Hapon.
Gabi, hapon, ganyan. Mm, pagod na yon.
Hmm.
Mm. Kaya sabihin mo si ate mo ha, maglinis, magwalis, pulutin ang mga basura. Ilagay sa isang ano, dyan oh, para pagka ano, pagka delikado, pag puro basura ang bahay, kay mamaya madinggi kayo, pabahayan ng mga lamok, ha? Mm. <laughs> Tutulungan mo rin si ate mo.
Apa?
Oh, kayo, magtulungan kayo. Oh. O katulad yun, oh, yung balat nung pinaglagyan nung spaghetti natin na doon pa sa taas eh.
Bunsoy, ang ganda ng shirt mo.
Bunsoy?
Sa'yo ba yan o kay tatay?
Bakit? Kay tatay mo sigurong shirt yung suot mo ah.
Hindi.
Sa iyo yan?
Ah, tao na kapon.
<laughs> Puruntong siya.
Hmm, binigay sa iyo. Halika dito, kinakausap pa kita ay.
<laughs> Puruntong siya.
Ako sa abi, ikaw sa ate.
Oh.
Ikaw, siya daw eh.
Um, bakit ako?
Ate.
Sabi niya, ikaw nga yun ate. Sabi niya, halika dito. Bakit yan oh? Ano nak sino si Archel? Yun oh. May nakasulat, si Archel hay gwapa agmay angsod. Sino <laughs> yon? Sino nagsulat niyan? Sino si Archel? Kaya si Archel hay gwapa agmay angsod.
Lo.
<laughs> Sino yon si Archel? Ha?
Kapatid niya yata yun eh. Ayun oh, may pangalan oh.
Kapatid? Ah, ah kapatid rin nila.
Archel oh.
Archel, oo.
Ayun.
Loko kayo ah. Kala ko Archie. <laughs> Halika dito, bunso. May klase pa tayo eh. Hindi muna ikaw, di ba, pag sa klase, hindi mo nalalabas pag hindi pa natapos yung teacher.
Ba.
Parang teacher mo ako ngayon, ano? Hmm, sige. Sabihin mo si tatay mo, nagpunta dito si...
Sino? Sino nagpunta?
Sino ang nagpunta dito? Anong sasabihin mo? Tito Archie, sabihin mo ha.
Gamay?
Nga may kaibahan nga mga gwapo ag gwapa. Ha?
Basta talaga sabihin.
Iba naman yun. Ibang Archel yun. Oh, nakalagay doon.
Archel.
Archel naman yun eh. Okay. Sino itong pumunta dito sa inyo? Ha?
Tandaan mo. Sabihin mo, sabihin.
Tanda ni mo? O sige, halimbawa ako si tatay mo. O kakarating ako. Ah, anong sasabihin mo?
Sino pumunta?
Ning si Tita Hilario.
Ah, si Tito Hilario
<laughs>
Si Tito Hilario.
pumunta. Oo.
Hilario lang yung madali niyang matandaan.
Mm, mas matandaan na pala ang Tito Hilario eh. Okay. Nagpunta si Tito Hilario. Sabihin mo, magbabalik na lang kami sa sunod na araw, ha?
Hindi bukas.
Hindi bukas, kay doon kami sa Iloilo bukas. Oh.
Merkulis na lang siguro.
Oh, mga Miyerkules siguro. Basta pupunta kami dito, ha?
Apa.
Wednesday.
Mm.
<laughs> Bilang siya ng
Bin- binibilang niya yung relo ko eh, yung oras eh. Oh. So, kailan kami babalik?
Sa, sa Miyerkules?
Ayon, very good. Galing ano? Oh, may tanong ka pati.
wala na.
Oh. <laughs>
Kailan kami balik?
Miyerkules.
Ah, ano ulam mo ngayon?
Merkules.
Yung pancit canton.
Pansit Canton.
Ah,
Oo. Kailan kami babalik?
Sa eh, Miyerkules?
Apo. Oo.
kailan?
Miyerkules.
Ah, very.
Oo.
Paano magsabi kay tatay? Tatay,
Sino ang dumating?
nagpunta dito si Hilario.
Si Tito Hilario, balik Miyerkules.
Balik Merkules. Ha?
Ah.
<laughs>
<laughs> Oh, sabihin mo, tatay, si ate hindi humarap kay Tito Hilario.
Huwag ikaw alis, tatay, ha? We? Uh, ulit, ulit, sabi mo.
Oh, sila tago ni ate sa loob. Ako pinakausap nila kay Tito Hilario.
Mm.
No, di ba? Pambihira yung mga ate mo, hindi marunong magkipag-usap sa akin, ano? <laughs> Sermonan sila ni tatay mo. No, sigurado yon. Hindi, nung kami kasi yung mga bata pa kami, malayo pa yung, sa gitna kami ng palayan. Ngayon, malayo pa yung bisita, tumatago na kami kasi kita na namin wala sila nanay at tatay. Nahiya kami. Mahiyain kasi kami.
Noon.
Pero noon, ngayon hindi naman nahalos. Pero ikaw to, mabuti ikaw, hindi ikaw mahiyain, no? Pag may bisita kayo, ikaw ang naghaharap sa mga tao dito. Hmm? Bakit? Ano sabi nila ate mo?
Ako ka na ba itanon iya?
Hmm, ikaw daw papuntahin. Kaya pala ito, cheerful siya.
Oh.
Award, may cheerful award. Kahit sa eskwelahan, masayahin ikaw. Hmm, ano sabi ni teacher mo?
Ching, ching, ching.
<laughs> Tumaba na ikaw ngayon.
Ano ang sasabihin? Pa, ano sabihin niya? Tatay Alberto.
Anong tawag mo kay tatay mo?
Tay, punta dito Tito Hilario, balik Miyerkules.
<laughs>
<laughs>
Hindi, labas sila ate, tago loob. Sabi ni Tito Hilario, walis daw sila ate. Walis pulot basura.
Ah, sige. Ilang araw na si tatay mo nag-turtle?
Dati pa?
Hindi, ngayong linggo lang na ito. Kailan pa nag-umpisa?
Kahapon.
Kahapon nag-turtle din siya? Hmm, arawan kasi yun sila mga kapobre. Arawan kasi yun mga kapobre, no? Kaya um, kahit may ayuda si Kuya Albert, nagtrabaho pa rin siya. Yan ang maganda, no? Na kumbaga ay um, nakikita natin yung pagsusumikap niya. Ayan, no? Oh, yung mga damit nila, oh, dito, oh. May mga hanger di ba dito, nini? Mm. Ay, tawa lang <laughs> tuloy si Bonso. Oh, kita mo yung mga itsura, Bonso. Gwapo, no?
Oh. Sino mas gwapo? Ako o ikaw?
Ikaw po.
Ako po?
Wow.
Oh, very good. No.
Pagbalik mo, may pasalubong.
Pagbalik ko, may pasalubong ka. Sila wala, kay hindi man sila naghaharap sa akin, bunso, no? Anong gusto mong pasalubong?
Bahala ka mo.
Bahala na ako. Mm. Ice cream. Kumakain ka ng ice cream? Ice cream? Oh, sige. Pagbalik natin, magdala akong ice cream. Sama sana kayo sa bayan ngayon ay. Kaya wala akong dalang pasalubong ay. Kasi nga ay, doon natin ilalagay yung pera ninyo sa kwan, savings ba? Para pag kailangan ng pera ni, kailangan mong pangbili ng school supply, magpasukan, may gagamitin na, diba? Hmm. Matipid man ikaw, bunso, sa mga ano, sa mga school supply sa inyo. Hmm. Nanghihingi ka ng pagpapel sa mga klase mo. Hmm. Pag wala ka papel, binibigyan ka rin nila.
Apa?
Hmm. Gaano kadalas na wala kang kuwan ng papel?
Amat.
Minsan lang. Ay, kay dati man, sige mang padala si Ma'am Rosita sa inyo eh, no? Mm. Nag-inom ulit si tatay mo? Hindi na? Sabihin mo sa akin ha. Friend tayo ha. Sabi, pag nag, ano ulit, mag inom-inom si tatay mo, sabihin mo agad sa akin ha. O, sige. <laughs> O sige, uwi na kami, ha? Ano po? Wag ikaw mag-share, Tito lang, Tito Archie. Ha?
Salot, salot mo na, eh. Paano magsalot?
<laughs> Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye tayo.
Bye-bye.
Ah, salot mo na kay Hilario.
Ayun. <laughs> Tito Hilario.
Yes.
Tinuturuan niya.
Hilario!
<laughs> Ginagawa mo akong sundalo ha.
Sige, sige.
Mapapasalot-salot mo ha.
Salot, Hilario. Sige na, Choy.
Mm, mm.
Sige, sige, sige. Salot, Hilario.
Marunong ka?
Sige.
R O T C, wag.
Ah, sige, sige, paano salot? Sige. Sige na.
Mm. Bye-bye na lang.
<laughs>
Bye-bye, bye-bye. Ganyan, bye-bye.
Bye-bye.
Salot!
Oh.
Eh.
Doon ka magsalot sa kanya.
<laughs>
<laughs> Una na kayo, call?
Sa Merkules na lang.
May baha, guro.
Uh, sabi ng bata, paulit-ulit man na to si Manong Arnel. Sabihin mo, tay, paulit-ulit gid yung si Kuya Arnel. Sabihin mo ha. Oh. Paulit-ulit talaga. Hi, kayo dyan. Dyan na lang kayo.
Dali namin bunso.
Dalhin na namin si Bunso. O, siya, sige ha. Ate ha, mag, ano, mag, luto na ng ulam. Mm. O, sige.
Yes, master sa
Bye-bye. Bunso, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
O, sige.